So, hello guys, I'm back. So, may nagtanong lang kasi sa akin via PM. So, tinatanong niya, what if daw kung walang UMID ID? Kasi for now, hindi na muna nagre-release ng UMID ID si SSS. So, walang problema naman kasi meron namang replacement requirements para sa UMID. So, ang kailangan lang natin unang-una is SSS certificate. So, manghingi kayo sa pinakamalapit na SSS branch. Sabihin nyo, manghihingi kayo ng SSS certificate para gagamitin nyo para sa pag-apply sa Taiwan. Kasi minsan alam na naman nila yun. And then, national ID, yung PhilSys. So, okay lang kahit wala pa kayo ng card, as long as meron kayo nung temporary, yung nasa papel lang muna siya. Yun yung ipapakita nyo. So, yun lang. Hope nakatulong sa inyo yung mga information na sinasabi ko dito, ha. So, yun lang. Thank you for watching. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do like and subscribe naman po. Thank you!